Hindi masaya ang mga oligarkang Ruso kay Putin. Hindi dahil sa digmaan, kundi dahil aktibong pinapapasan sa kanila ng Tsina ang pagkawala ng bilyon-bilyong halaga. Nagsimula ang krisis dahil sa matinding kahihiyan. Gusto ni Putin ipakita sa mundo na hindi talaga nakakasakit ang mga parusa. Pero ang malaking pagpapakilala niya ng unang humanoid artificial intelligence robot ng Russia, ang launch, ay napakapangit ng kinalabasan na pati mga propagandista ng Russia ay tinatawag na itong biro. At may iba pang nagsasabi na ang Russia ro ang gumawa ng kauna-unahang lasing na robot sa mundo. May dahilan ang kahihiyan. Patunay ang pagkabigong ito sa teknolohiya ng malalim na krisis. Milyon-milyong tech worker sa Russia ang tumakas simula ng pananakop. Kaya nagmistulang biro na ang tech industry ng bansa. Ngunit ang tunay na pagtataksil ay ekonomiko. Ngayon, itinatapon ng Tsina ang sobrang produksyon sa Russia. Kaya bumabagsak ang mga pabrika doon. Maging ang mga chief executive officer sa Russia ay nagrereklamo na ang hindi patas na subsidya ng Tsina ay sumisira sa paggawa at ibang sektor ng bansa. Patunay ito na bumabagsak ang Russia dahil ginagamit ito ng kaalyado bilang target practice. Simulan natin sa artificial intelligence humanoid robot na ito na nagdadala sa industriya ng Russia sa pandaigdigang entablado. Lahat ay nakatutok dahil nais ng Russia ipagmalaki ang kanilang unang humanoid artificial intelligence robot. Palagay ko, pinagsama lang nila, nila lahat ng sikat na salita, pero hindi naging maayos ang paglulunsad. Tingnan mo ito. May mga nagsasabing hindi iyon robot, kundi si Dmitry Medvedev lang na naka-costume. Pero ang teoryang mas pinaniniwalaan ko ay ginawa ng Russia ang kauna-unahang lasing na robot sa mundo, na sa totoo lang ay mas bagay talaga sa isang bansang tulad ng Russia. Bukod pa rito, binibigyan nito ang Russia ng gusto nila. Maging unang bansa na gumawa ng isang bagay. Pero mukhang hindi natuwa ang ilang Russian propagandists sa nangyari. Pakinggan mo na lang ang reaksyon nila.
Pasensya ka na, nakaupo lang ako.
Pasensya na, medyo lutang ako ngayon.
Galit. Para.
Dahil sa ilang dahilan, nagkaroon kahapon ng presentasyon ng humanoid robot sa bansa.
Makinig ka, ipaliwanag mo lang ito kay...
Sakit?
Anong ginagawa mo?
Anong meron?
Anong ginagawa mo?
Ay, para saan na yon? Anong nangyayari? Ang kumpanyang ito ay nilikha?
Kamakailan lang. Dinala nila ito para ipakita. Dito at doon. Sobrang kamangha-mangha. Naipondo na ang pera. Bawal akong magmura.
Pero kaya...
Naintindihan mo, sobrang dami nun.
Ito.
Habang tumutugtog ang musika mula sa Rocky, inilalabas nila sa entablado ang isang idolong lalaking Ruso. May dalawang lalaking kasama.
Sa kanya.
Bumagsak siya ng todo. Binuhat siya ng tatlo habang tumutugtog ang parehong musika.
Palabas.
Nagmadali rin silang takpan siya ng tela. Kasama ba ito sa paggawa ng pelikula kung paano nakawin ang pera ng gobyerno?
Anong nangyayari?
O pribadong pera?
Nangyayari?
Tungkol saan ba talaga ito?
Ano ba itong walang katapusang...
Kahihiyan na ito.
Anong nangyayari?
Samantala, para wala kang maling akala, kasabay nito mga kasamahang Tsino,
Anong nangyayari?
hindi pa nababanggit si Elon Musk na nangakong magkakaroon ng isang milyong humanoid robot sa gitna o dulo ng susunod na taon. Wala akong masabi sa sobrang galit ko.
Anong meron? Ito.
Magagawa ng mga humanoid na robot ang lahat ng bagay.
Anong meron?
Bakit mo ginagawa ito? Ipaliwanag.
Ipaliwanag mo lang sa akin. Bakit mo?
Dinala ang kahihiyang ito sa harap ng lahat ng tao sa mundo. Bakit? Sino ang gumawa
Nito?
May nagsabi kay Ria mula sa merkado.
Novoski na ang
Gastos?
Ng idol.
maring...
Sa pagitan ng isang daan.
Million at
Tatlong daang milyong rubles?
Anong meron? Ano yung meron?
Bakit ka umakyat sa entablado? Bakit?
Ka ba?
Ipinakita?
Ang kahihiyang ito?
Para lang itong laruan ng bata.
Anong nangyayari?
Sasabihin ko na, hindi ko akalaing bibili ng robot yung lalaking yon. Ako, siguro bibili ako. Naglabas ng pahayag ang kumpanyang lumikha ng robot matapos ang insidente. At hindi kapani-paniwala ang pahayag nila. Pero bago natin basahin yon, gusto ko munang bigyan kayo ng mabilisang background tungkol sa founder o chief executive officer ng kumpanya. Ang pangalan niya ay Vladimir Vilichuk at dati siyang empleyado ng gobyerno. Dati siyang information technology staff sa gobyerno ni Putin. Noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, umalis siya ng Russia tulad ng maraming information technology workers ron. Ngayon, Sa Dubai na siya nakatira at pinapatakbo ang kumpanya roon. Ngayon, ito ay isang bagay na pag-uusapan natin maya-maya lang dahil isa itong malaking problema para sa ekonomiya ng Russia. Lahat ng mga bihasang manggagawang ito ay basta na lang umaalis. Pero bago iyon, gusto ko munang ipakita sa inyo ang pahayag na inilabas ng kumpanyang ito. Sinabi nila na naguguluhan sila sa lahat ng atensyong natatanggap ng clip na ito. Dahil, sa totoo lang, at gusto kong bigyang diin na hindi ito biro, ang mga salitang ito ay mula mismo sa pahayag ng kumpanya. Hindi ito biro. Ayon sa pahayag ng kumpanya, isa ito sa pinaka-advanced sa Russia at kapantay ng nangungunang international na kumpanya. Matapos kong mabasa yon, parang biro na lang nila ang mundo. Baka si Medvedev lang din yon na nakasuit. Lumipat na tayo sa seryosong usapan dahil ipinapakita nito ang malaking problemang hinaharap ng ekonomiyang Ruso. Ang problema ay ang pag-alis ng mga tech worker sa Russia. Maraming tech worker ang umalis ng bansa simula nang magsimula ang pananakop. Pero lalo talagang bumilis ang trend na ito noong Setyembre ng dalawang libo at dalawampu't dalawa dahil doon gustong gawin ni Putin ang malawakang mobilisasyon matapos ang kanyang tatlong araw na special military operation na tumagal ng lampas sa inaasahan. Dahil ang ekonomiya ng Russia ay napakalayo na ang pagkakabagsak sa sektor na ito. Halos imposibleng makabawi agad sa maikling panahon, kahit tumigil pa ang digmaan bukas. Napag-usapan na namin ito kasama ang isang ekonomista tungkol sa posibleng mangyari sa hinaharap. Heto ang bahagi ng panayam.
At isa sa pinakamalaking salik sa palagay ko ay ang pag-alis ng mga Ruso.
Rusya. At sa tingin ko, ang mga ito ay mga Ruso na medyo may kaya sa buhay, medyo mas mataas ang estado sa ekonomiya, at medyo mas matalino. At opisyal na mga estadistika?
Oo.
Opisyal, siyamnapung libo ang umalis noong Oktubre dalawang libo at dalawampu't dalawa. Sa tingin ko, mahigit isang milyon na ito ngayon. Umalis na ang pinakamagagaling at pinakamatalinong Ruso sa bansa. Ano kaya ang epekto nito sa ekonomiya ngayon at sa hinaharap, lalo na pagkatapos ng digmaan?
Oo, mahalaga sa akin ang komentong ito dahil bilang ekonomista, isinasaalang-alang namin ang capital at human resource bilang pangunahing salik ng produksyon sa bawat ekonomiya. As, at madalas nakakalimutan ng mga tao ang tungkol sa paggawa na sa kasong ito, gaya ng binanggit mo, talagang dumudugo ang Russia. Pinag-uusapan natin dito ang hindi bababa sa isang milyon hanggang isa't kalahating milyong umalis na tao. Tulad ng sabi mo, kadalasang mas nakakaangat sa buhay ang mga taong ito. Uh, mas mataas ang kanilang pinag-aralan, kadalasan ay marunong silang magsalita ng ibang wika kaya mas madali para sa kanila na makibagay sa ibang bansa.
Mayroon akong ilang kaibigan sa Russia at halos lahat sila ay umalis matapos ang malawakang pananakop. Dahil hayagan silang tumutol sa digmaan. At ang Federal Security Service Ruso na dating K G B ay literal na hinahabol sila. Kaya kinailangan nilang umalis at napakaraming tao ang umalis. Dagdag pa dyan ang mga na-mobilize na sundalo, kaya ang mga taong aktibo sa militar ay na-mobilize na. Kaya pinag-uusapan natin dito ang tatlong milyon, hindi bababa sa tatlong milyong uh, Ruso, mga Ruso na hindi nakabilang sa population nagtatrabaho. Ang kayon, eh, idagdag pa ang tumatandang population, isa ang Russia sa may matinding kaso ng pagtanda ng population at demographic crisis. Kapag mababa talaga ang birth rate, ibig kong sabihin, lumiit ang population ng Russia, patuloy itong lumiit, lalo na nitong mga nakaraang taon. Kaya mararamdaman talaga ang epekto nito sa pangmatagalan, tama ba? Kaya nararamdaman na ang epekto nito sa lakas paggawa. Sa maraming, maraming sektor at lalo na sa sektor ng sibilyang ekonomiya na hindi isang militar na ekonomiya. Kaya ito ay pangunahing pang araw-araw nating produkto at serbisyo na ginagamit para sa kasiyahan sa buhay. At iyan ay isang bagay na hindi kayang palitan ng Russia. At lalo lang itong lalala mula rito, hindi ito gaganda kahit pa tumigil ang digmaan. Alam mo, sa tingin ko kapag bumukas ang mga hangganan para makaalis ang mga Ruso, mas marami pa ang aalis. Ibig kong sabihin talagang aalis sila. At walang gustong pumunta sa Russia dahil hindi ito ang uri ng bansang gugustuhin mong puntahan. Kaya talagang nasa isang mahirap na situation ang Russia dito. At ang crisis sa population na ito ay magiging malaking problema. Sa totoo lang, bilang dagdag na impormasyon, marami nang naging usapan sa iba't ibang antas sa United Nations at narinig ko ito. Kasapi ako sa lupon ng direktor ng I-Save ang Ukraine na nagbabalik ng mga dinukot na bata mula Russia. At ang mga usapan ay ganun lang talaga. Bahagi ng paglaban sa krisis sa demografiya, kinikidnap at ina-assimilate ng Russia ang mga batang Ukranyano dahil ito ang isang paraan para muling mapuno ang kanilang population. Kaya gaano man ito karumal-dumal pakinggan, pero literal na nagsasagawa ng genocide ang Russia. At parang napipilitan silang gawin ito dahil ang sarili nilang populasyon ay umaalis o nauubos na.
Parang sinira ni Putin ang kinabukasan ng Russia. Pero sino ba laging sumasamantala sa bansang nahihirapan? China? Hindi ako ang nagsabi niyan. Galing yan sa isang chief executive officer ng Russia o siguro pwede nating tawagin siyang oligarko ng Russia. At ito ay isang bagay na inilathala sa medyang Ruso.
Ito yon. Ang Kommersant ay isang malaking Russian media website na inilathala tatlong araw na ang nakalipas, Nobyembre labindalawa. Ang pinakamalaking problema ng ekonomiyang Ruso ay ang pagtaas ng mga inaangkat mula Tsina. Ngayon, ang taong ito ay Chief Executive Officer ng isang malaking kumpanya ng gulong sa Rusya. At ang kumpanyang ito ay gumagawa ng mga high-end na gulong. Hindi ito gaya ng normal na gulong ng karamihan. Pero kahit ang kumpanyang ito ay nahihirapan ngayon. At ipinaliwanag niya kung bakit sila nahihirapan sa panayam na ito kasama ang isang Russian na news outlet. At ito ang sinabi niya. Sa katunayan, ito marahil ang pinakaseryosong problema ng merkado ng gulong sa Russia ngayon, ang paglawak ng mga inaangkat mula sa Tsina sa kabila ng kawalan ng anumang proteksyong hakbang mula sa Estado. Pinag-uusapan namin ito kasama ang mga opisyal ng gobyerno, pero wala pa ring konkretong suportang natatanggap ang mga lokal na producer. Maraming dahilan dito, ngunit ang katotohanan ay nananatili. Nagtataka ako kung bakit ayaw lumaban ni Putin kay Xi Jinping, lalo na ngayon. Pero sige lang, kung ang kapasidad ng merkado ng gulong ng pasahero sa Rusya noong nakaraang taon ay nasa limampung milyong gulong labing siyam na milyong piraso ang inangkat mula sa Tsina. Sa limang taon, tumaas ang market share ng mga tatak mula Tsina sa Rusya mula labing isa porsyento hanggang tatlumpu't lima porsyento habang bumaba ang produksyon ng lokal na pabrika. Malaking problema ito ngayon, pangunahing dahil sa sobrang murang presyo ng mga gulong. Naniniwala kaming ito ay dulot ng dumping na lumalabag sa patas na kompetisyon. Ngayon, syempre, illegal ang ginagawa ng Tsina, pero wala talagang magawa si Putin dahil sobrang dependent ang Russia sa mga kumpanyang Tsino at kay Xi Jinping. Gusto kong ipaliwanag agad ang ginagawa ng Tsina rito at kung bakit ito illegal. Alam mo, may hindi opisyal na pulisyada ang C C P na nais nilang magsara o malugi ang mga pabrika sa ibang bansa, lalo na sa United States at Europa. Gusto ng Tsina na sila lang ang sentro ng pagmamanupaktura sa mundo. Upang matiyak ang kanilang layunin, nagbibigay ang C C P ng libreng pera sa mga pabrika sa Tsina. Para maintindihan ito ng maayos, kunwari, tingnan natin ang bakal. Halimbawa, tulad ng mga pabrika ng bakal, binibigyan ng insentibo ang mga Chinese steelmakers para gumawa ng sobra-sobrang bakal taon-taon upang matugunan ang lokal na demand. Nais din nilang tumaas ang produksyon para maipadala ang bakal sa ibang bansa tulad ng Asya, Europa at Estados Unidos. Paano natitiyak ng Tsina na mas mura pa rin ang bakal nila kaysa sa lokal na bakal sa iba't ibang bansa? Ganito kasi, ang C C P ay parang namimigay ng libreng pera sa pamamagitan ng pagbibigay ng libreng lupa sa mga kumpanyang ito, pati na rin ng mga pautang na walang interes. Minsan, nagbibigay sila ng murang o libreng kuryente at iba pang benepisyo. Dahil dito, Nakakagawa at nakakabenta ang mga kumpanyang Tsino ng bakal sa presyong hindi kayang sabayan ng mga dayuhang kakumpetensya. Kasi ang mga dayuhang kumpanya, kailangan talagang kumita o makabawi, di ba? Hindi alintana ng mga kumpanyang Tsino ang kita dahil parang libre nilang nakukuha ito mula sa gobyerno. Ayon sa international na batas, illegal ito. Iyan ang dahilan kaya nagdeklara ng trade war ang Estados Unidos at mga bansang Europeo laban sa China ngayong taon. Nagpapatuloy pa rin ang trade war. May kasunduan tayo sa kalakalan sa China. Pero sa tingin ko'y hindi ito sapat. Ibang usapan na iyon para sa ibang video. Pero tiyak na ito ay isang hakbang sa tamang direksyon. Ngayon na aware na ang mga bansa sa kanluran sa mga plano ng China, ano sa tingin mo? Ang aksyon ng C C P. Ibinubuhos lang nila ang maraming supply na yan sa Russia at wala nang magawa si Putin tungkol dito. Ngayon, nagsasara ang mga pabrika sa Russia, lalo na yung hindi kabilang sa industriya ng depensa. Tama? At mahihirapan ang Russia na makabawi mula rito dahil hindi madaling magtayo ng isang industrial na base. At ito rin ang binanggit natin noong nakaraang taon. Hindi kaalyado ng Russia ang China. Ang tanging dahilan kung bakit malapit sila ngayon ay dahil nakakabuti sa China na pumanig sa Russia sa ngayon. Maaaring gamitin ng China ang kahinaan ng Russia. Pakinggan ang clip na ito.
Hindi talaga kakampi ng Russia ang China. Yung mga kaibigang walang hangganan, kalokohan lang yun. Sa tingin ko, pinakamahalaga sa China na mapanatili ang kasalukuyang kalagayan at access sa murang langis at gas mula Russia. Sabik silang simulan ang paggamit ng hilagang ruta ng kalakalan na dumadaan sa ibabaw ng Russia sa pamamagitan ng Arctic. Habang patuloy na nagbabago ang klima at patuloy na natutunaw ang yelo sa polar. Lumalaki ang interest ng China na gamitin yon, ngunit kontrolado pa rin ito ng Russia ngayon. Kaya may interest sila na manatiling lumalaban ng Russia. Kaya sila nagde-deliver ng mga pyesa at gumagawa pa ng ibang bagay para tumulong Russia. Pero sinusubukan nilang huwag talagang galitin ang Estados Unidos. Sapat para talagang umaksyon tayo kasi sa ngayon wala naman tayong ginagawa tungkol dito. At sa tingin ko ayaw din ng China na matalo at bumagsak ang rehimen ng Russia dahil magdudulot din yon ng mga problema para sa kanila. Nabiring beta ni Breslov na ang mga autocratic dictatorial na rehimen na ito ay hindi hindi matatalo.